Mga kabukid, luto tayo ng almusal dito sa bukid. Ito ang aming, ayan. O, ayan mga kabukid. Ang ulam namin ngayon. Sabi nila, balatong daw po ito. Pero tingnan nga natin mga kabukid kung anong kulay ng kanyang buto at kung gaano kalalaki. O, ayan mga kabukid. Ang buto daw ng balatong. Yan ang sabi nila. O. Sa amin po ito, sitaw na Singapore. Pag natuyo ito, black yan. Black yan kanyang eye. Kasi mayroon po yung turo na tawag sa amin sa Mindoro. Yun po yung medyo maiksi dito mga kabukid. Pero ang dito niya, yung eye niya ay pula. Hindi yan, sa amin kasi mga kabukid, ang balatong maliliit yung buto. Yun yung munggo. Ito, sitaw po ito. Sa ibang lugar po mga kabukid, ang tawag nila ay ayap or paayap. Pero dito kasi sa Tuguegarao, ang tawag namin ay Singapore. Pero hindi naman siya mga kabukid galing sa Singapore. Singapore lang yung tawag nung sitaw or pangalan ng sitaw. Ayan. Oh, di ba? Hindi naman munggo, hindi yan balatong. Kasi sa amin ang balatong yung sobrang liliit ng buto eh. Ito, sitaw to. Mga kabukid, ito yung aking mga lulutuin ngayon. Ampalaya na native ito mga kabukid. Tapos, ayan, may kunting okra. Ito na yung sitaw na nahimay ko. Ayan yung buto niya. Bulaklak ng patola na mabango. Pati ito, syempre, yan, yung bunga niya. At saka, lalagyan ko din siya mga kabukid ng himbabao. Kasi may kunti akong nakuhang bunga ng himbabao or bulaklak ng himbabao namin. Idadagdag ko siya. Papakita ko sa inyo. Mga kabukid, tapos ko na nahimay yung aking gulay na lulutuin ngayon na dinengdeng. Ganyan ang ulam namin mga kabukid dito sa probinsya. Masarap, sariwa, bagong pitas. Ayan na mga kabukid, luto na yung dinengdeng ko na kunti ang sabaw. Dadalawa lang kasi kami mga kabukid, kaya medyo kintian ko yung sabaw ng aking niluto na dinengdeng.
Kain tayo mga kabukid! Ayan mga kabukid, ganyan ang aming pagkain na mahihirap dito sa probinsya. Siyempre, laging gulay. O, diba? Ang importante kasi sa amin mga kabukid, sariwa yung aming kinakain na gulay. O. Kain tayo mga kabukid! Sarap na naman ang pagkain namin. Gulay. Oh. Ayan, masarap yung buto ng sitaw. Ay, huwag malikot anak ko. Kain tayo, bibi. Pero bawal pa sa'yo to. Oops, huwag mong hilahin. Opo. Sarap. Manamis-namis. Opo. Kakain na si mama at bababa tayo. Paalam mga kabukid! Hanggang sa muli kong videos. Tatapusin lang namin kumain kasi pupunta pa kami ng health center.